Mga nadala namin. <laughs> Madalian eh. Alas 3 kami natapos sa trabaho. Tapos, hindi na kami makatulog.
So, totoo ka, huwag sinungaling, natulog po yan. Huwag ka maniwala. <laughs>
<laughs> Eh, siya nagluto pa kasi siya kagabi eh.
Siyempre, ang sarap.
Siya ang...
Hindi lang nagluto, talagang kumain.
Ako, 1:30 na sa bahay na ako. Siya alas 3 na sa dumating sa bahay. 3:30 na ako nakatulog. So, wala kaming tubig kagabi. Madaling araw na eh. Nagkukumpuni pa ako ng motor. Ng water pump. Pambihira. <laughs> Hindi ito. Puyat na puyat tuloy eh. Nakakuha tayo ng 4 na araw na off sa trabaho. <laughs> Pupunta kami sa Santorini. <laughs> Maghahanap. So, andito na po tayo sa Santorini. Makikita sa likod, andyan yung bundok ng Santorini. So, nasa ano pa, pero nasa pier pa lang kami. Kasi bibili ulit kami ng isang ticket na parang boat trip siya. Day tour, no? Parating na yung barko na, <laughs> yung bangka na sasakyan namin.
Oh my God, that's very nice.
<laughs> Oh. Ano ba ito, sailing boat? Para sa aming day trip to Santorini. First time ko lang dito eh, si Leonie. Matagal na rito.
Third time.
Third time na raw niya dito. Pero dati ka nag-boat trip ka na rin?
No, because I was
Hindi. So first time niya rin mag-boat trip dito sa Santorini. So, oh, ang ganda. Nasasakyan namin. Ah.
Well, saan ang una natin pupuntahan?
Volcano. We are going to go to the crater of the volcano, and then we will pray that it will not erupt the moment we are there.
Sa volcano. <laughs> Baka sumabog ngayon katulad ng Pinatubo. <laughs> Huwag naman sana.
And
<laughs>
then after that, we're going to go to the hot spring and we will swim.
So alas 11 kami umalis doon sa ano, sa pier. Tapos ang balik namin sa hapon na before sunset kasi gusto namin abutin yung ano para mahabol namin yung sunset dito sa Santorini.
Oh yeah.
Papakita rin namin sa inyo. And then imi-meet namin yung mga kaibigan namin. Nandito na sila, iniintay nila kami. Kaya
Kasi kahapon they had also the
oo, nandito na kasi sila kahapon. Ginawa na nila tong day trip na to. So kami ngayong araw. And then sabay-sabay na kami pupunta ng Milos. Nandito po tayo sa entrance ng ano, papunta sa volcano. Maglalakad tayo dito papunta doon sa crater. So may entrance po na €5 ang bawat tao pagpasok dito. So yeah, mula dito sa pier, lalakad tayo ng mga about 20 minutes para makarating tayo doon sa crater ng ano, ng volcano. Oo, makikita nyo dyan lahat ng mga rocks dito. Talaga mga lava rock siya. Sign na talaga siya ng volcano.
Active pa pala to. Meron kami nakita doon na ano. Merong isang part doon na
Steaming.
umuusok. Active volcano pa pala to. Pag ito na pumutok, patay tayo.
And it's like sulfuric.
Asan ba yung crater na yun? Pero nasa tuktok na kami nung island, nung burol. <laughs> Ito yung mukhang nagancho kami. Wala namang bulkan dito. <laughs> Baka ito na siguro talaga. Wala namang ibang crater dito eh. Puro bato lang. Mukhang naloko kami ah. Anyway.
No, we are in 15,000 before Christ. The island is not like here today. This island is completely up on the surface of the sea. It's just one piece, not different. And it's twice bigger than now, twice taller than now. And there are around the island from 3 to 5 active volcanoes. So this island is a volcanic island. Also, always is this here this name, caldera, caldera, caldera. What is the caldera? The caldera is simply what remains of a volcanic eruption or explosion, depending on cases. So the cone left by the volcanic eruption or explosion is the caldera of the volcano. So, as you well understood, this big island is the caldera of this place. So,
Ito po, nandito na po tayo sa ano, sa pinaka hot spring nila. Maliligo po muna tayo dito. Mga 20 meters daw yung lalim ng ano ng tubig. So maliligo po muna tayo and then pupunta tayo mamaya after 30 minutes, alis na naman tayo. Pupunta tayo doon sa isang village. Okay.
Dito na po tayo sa island ng Therasia. Tapos mamaya aakyat tayo doon sa village na yon. Ang tawag, ang pangalan ng village ay Village Manolas. So it's about 20 minutes walk. No, mag-hike tayo papunta sa taas. Parang tignan natin kung kakayanan natin. Titingin muna kami kung ano yung mga pwedeng makain dito. Titingnan natin kung ano yung itsura ng village. Wow! Meron dito, oh, sarap po pagkain. Karne. Ito. Oh. Ha? Ano? Ewan ko.
Shoot this delicacy.
Hindi ko alam kung ano to eh. Parang ano, parang bugatsa. Ano ba yan? Krema? Andito na po tayo sa mainland ng Santorini. Doon tayo galing kanina sa center. Yung sinasabi ng volcano. Tapos pumunta tayo sa hot spring and then pumunta tayo sa isang ano tawag doon? Ano ba village yun? Kalimutan ko na. Anyway, ngayon, ang pupuntahan natin, pupunta tayo sa Akrotiri to watch the sunset. No? So, tara, puntahan natin.
Guys, may baon ako na beef steak. Tapos natatakot ako baka masira. Kaya kakainin ko habang naghihintay sa sunset.
<laughs> Yan ang mga Filipino style. <laughs>
Tingnan niyo, ang sarap-sarap.
Habang nanunod ng Ilyo ng sunset, kumakain <laughs> ng beefsteak with rice.
Bangbang. Ah.
Puro kalokohan na yung dalawa. Tapos pakita mo yung kutsara mo kung gaano kaliit.
O, tsaka wala pala akong dalang kutsara, kaya hingi na lang.
Wala ka. Pang ano, pang ice cream.
Kakamayin ko na lang kaya.
Nakakahiya.
Mahal, pakita mo ngayon, ano, araw.
Tignan mo naman, ang dami-dami pa naman tao rito. <laughs> Wala. Ay, ang dami-dami tao dito. Yung isa, habang nanonood kami ng sunset yan, kakain kami. <laughs>
Mahal, oh. Buksan mo na, tumigil.
Ay, nabali pa. Ako naman. <laughs> Wala nang magawa talaga. <laughs> Inita na. Ay, malapit na mag-sunset.
Mag-set ang sun.
Ah, malapit yun na nga. Ganun din yun. Ikaw naman, oh. <laughs> Kakukurek mo pa ako, eh. Kumain ka na rin na kumain dyan. <laughs>